Si Mika Salamanca na ba ang magiging big winner ngayong season ng PBB? Tahimik lang at controversial etong si Mika Salamanca. Pero mukhang dark horse ang peg niya sa PBB ngayon. Napanood ko tong video clip ni Dogie at mukhang full support si Dogie kay Mika Salamanca. Pumunta daw si Mika Salamanca sa bahay ni Dogie bago siya pumasok ng PBB house. At nabanggit nga ni Mika na onti lang daw yung damit na dadalhin niya dahil mukhang maaga daw siyang lalabas ng bahay ni Kuya. Pero inassure naman siya ni Dogie na hindi siya agad lalabas dahil willing nang gumastos ng milyon-milyon si Dogie para isupport or i-BBS si Mika. Sabi pa ni Dogie, kahit 10 milyon pa daw ang gastusin niya para iligtas si Mika, e gagawin niya. Feeling ko kahit siguro onti lang ang fans sa mag-support or mag-vote kay Mika, kahit si Dogie lang ang mag-vote sa kanya, eh malaki pa rin ang chance na mapasama siya sa Big Four or maging big winner this season. Ikaw ba namang gastusan ng 10 milyon ni Dogie? Pero kayo ba? Anong masasabi nyo dito? Meron bang chance maging big winner si Mika Salamanca ngayong season ng PBB Collab? Comment down below.